Kotse ko mababa, takbo ko mabagal lang. Ilalim tumatama, pagbalubak ang daan. Auto nakastand, side na sa hams, matika akiting ka. Ah, mga tumingin, bali alieg, malaharakiri, ah.
Ay, di rin na mga paps, nandito na nga tayo ulit sa Four Aces Car Wash at ating pinapalinisan din si Uno. Di, ayan. Yan, nasa Four Aces tayo ngayon. You know. Nandito pa ang ating sticker. Eh, di rin nga pala yung ating drag skirt mga paps. Yan, poging-pogi naman eh pag naka-drag skirt. Kaya sa mga gusto mag-ano dyan, mag-drag skirt guys, uh, P M nyo lang ako sa main account ko, R J Perez, o kaya sa page, sa CARMEET. So, ayan yung drag skirt nga natin. Ah, dagdag pogi baga. At syempre, shoutout nga pala sa Can Royal Philippines. Ayan. Yung ating ginagamit na langis kay Uno. At yun nga pala mga paps, may kukuhanin nga pala tayong sasakyan sa Cavite. So hinihintay ko lang si Pikachu at magpapasama ako kay Pikachu. May bago na naman tayong kukuhanin sasakyan. Civic pa rin syempre. So surprise na lang, abangan nyo na lang mamaya. At si Pikachu on the way na dito sa Four Aces Car Wash para sunduin ako. Tamang linis lang. Oh, nalinisan din. Sa tagal na rin din nalilinisan. Namiss ko din sa Four Aces. Oh, game pogi. Oh. Eh siya, paano? Papakitaan ko muna kayo ng kapirasong montage. Montage. Ika nga ni Kuya Patrick, kapirasong montage.
Kita mo ko sa daan, mabilis manakbo kasi ka magaan na panis ka ano, nainis na ako, parang di ko na makita pambihira, teka lang, lumihis na ba to? Bye-bye sa iyo, talagang mamimiss mo ito. Napakain na nga bono, nag-shift na ako, dumikit ka ba oh? Talaga, totoo? Palayo ating agwat, wag ka mag-inaso. Siya'y nasindak, wag ka umiyak, yung chick pati kotse niya ay nasibak. Sabay kami dalawa, sumibat, sumagad, noong vite ko ay kumagat. Napamura na lang siya ng
Yun. Aba. Oops. Nasaan na kaya si Pikachu? Hinihintay ko at gawa na kami ngayon may kukuhanin sa Cavite Honda Civic. Yun. Eh, hinihintay ko yung pagkakatagal. Siguro yung na-traffic sa may Tambo. Traffic doon palagi. Eh di, ayan na nga. Binabanlawan na nga si Uno. Ayan guys, syempre huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, yan, CARMEET T V. So yun nga, sabi ko nga kanina, kaya nga ako nagpapalinis na ngayon. Gawa ng busy na ako bukas, gawa na kami yung organizer dun sa event ng Calaca Fest X CARMEET Philippines Anniversary Meet. Yun, bali apat na taon na ang CARMEET. So maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa CARMEET Philippines. Ayan. So shoutout muna sa mga poging are. Ah, utik. Ay, lalo naman are. Oh, oh, malinis na ulit si Uno. Ito nyo yung pagkakadali din sa Four Aces. Ah. Ay di sa mga gusto magpakarwash din sa Four Aces Car Wash, eh, hindi pumunta na lang kayo din sa may mataas na kahoy. Aray na may makikita nyo agad din pag nagparni kayo sa may mataas na kahoy. Pagdating nyo doon sa kantong yon, tapos lumigo lang kayo, kumaliwa lang kayo diyan sa may kantong yan, makikita nyo na agad na rin. Oh.
Di na ako lagi nagpapakarwas yun. Putang mahuhulog pa tayo eh. Di na ako lagi nagpapakarwas at talaga namang napakaganda ng gawa nila din eh. Talagang napakalinis. So sa mga gusto din magpa-ceramic coating, nagsiceramic din sila dito. Oh, katulad na rin. Interior detail ata re. Ay, hubad na hubad eh. Oh. Ay, di rin nga ang ating pinoproblema ngayon. Yan oh. Pasok sa loob, tubig. Gawa ng di masarado na nga sa ating bintana. Ipapaayos pa din natin lahat ng bintana. Ay, ari, hindi rin nababa. Aring sa driver's side. Uh, papasang nababa lang dyan sa lahat ng bintana ngayon. Sa anong yun? Sa passenger seat. Di rin, magpapahangin pa din pala tayo. Ay, pagkakalambot ng gulong na yun, ah. Diyos ko po. Ay, puro gastos na lang eh. Papagawa pa tayo ng bintana. Papabit natin yung bago natin block, yung P O A. Ay, talaga namang napakaraming gastos na rin aking kotse nga rin. Sino, sino, sino nagpapa-shoutout? Ha? Parang may bina... Ang pangalan, Yuan? Hindi. Lian? Yun, shoutout daw. Ano, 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 ano? Yun. <laughs>
Sabay ko magpatuloy yun ah.
Sinaktan daw. Ay, nako naman. Ay, ano ba kang ginawa sa iyo? Anong ginawa sa iyo? Oh, sinaktan daw rin. Ay, di rin na nga. Nililinisan na ang loob ni Uno. Binabakyum na. Oh. Ay, kinuha nga pala tayo guys na drug skirt. Yan. Ang nag-avail sa atin yan ay taga Lemery. Si, si Tol Justin Rosales. Yun, shoutout kay Tol Justin Rosales. Yan. Maraming maraming salamat sa pag-avail ng drug skirt. Ay di bukas dadalhin ko doon sa may Calaca at siya naman ay taga Lemery laang. Malapit lang yung sa Calaca. Kasunod na. Ay di doon na lang kami magpapangita at doon ko ibibigay sa kanya yan. Ay di ari nga pala guys ang ating ginagamit na langis kay Uno. Yan. Can Royal Philippines. Subukan nyo na din to mga paps. So mamimigay tayo nito sa ano sa Calaca bukas. Itong langis na to. Dahil papadalan tayo ni Can Royal ng langis. Yun. So shoutout kay Can Royal. Boss Can Royal, maraming maraming salamat po sa inyong suporta palagi sa akin at sa CarMeet. Eh, bukas nga kasi anniversary ng CarMeet dun sa may Calaca. Eh ngayon, nagpadala si na Can Royal sa atin ng langis na pamparapol natin or kaya pamigay natin doon. So maraming maraming salamat po Can Royal Philippines. Yung. Boss Anjo, nandiyan ka na pala eh. Ano boss?
Balita.
Saan ka dumaan? Hindi kita napansin. <laughs>
Kaya kasama mo?
Ay wala, susunduin pa ako din eh.
Ah, ano kaya pambenta?
Oo. Hindi, pang sarili lang din.
Ah, ayos ah.
Oo. Ayan nga pala si Boss Anjo. Ayan, napakabait naman ng taong yan eh. Ayan ang may-ari na rin shop na rin. Eh di rin nga pala ang sumpa. <laughs> Eh di kay pag gani daw yun eh, pag hindi nagpalinis ng sasakyan, tsaka naman dadali ang ulan. Eh di rin na nga. Umulan na. Tunay naman ah. Pagkakamalas naman palagi eh. Parang sinasabing sumpa na kapag ikay nagpakarwas ay talaga namang uulan.
Wala na, umulan na. Oh. Pero okay lang at iwanan naman natin si Uno din eh. Iwanan naman natin. Yan. Pinapatanggal ko lang yung tagas. Lawang-lawa eh no. Daming tagas niyan. Gawa din sa distributor. Tsaka na natin ipapaayos ang tagas pag nagpalit na tayo ng head. Yung P O eight. Yan, ayos na yan, Kuya Jun. Oh, di ayos na. May panibagong tagas ulit yan sa sunod. Oh. Ayos na. Ay, di bago ang lahat, papakitaan ko na ulit kayo ng kapirasong montage.
Kotse ko mababa, takbo ko mabagal lang. Ilalim tumatama, pagbalubak ang daan. Auto nakastand, side na sa hams, mantika akiting ka. Ah, mga tumingin, bali alieg, malaharakiri. Ah, parang nabibitin pa, pwede pa to isagad. Ang prefer ko na
Abay, kintab nga yun oh. Oh, kahit luma na ang ating carbon, ay kahit pa paano may kumintab pa rin. Susunod natin ay mga carbon fender, tsaka carbon trunk. Ay di yun, nakahingi tayo ng dalawang sticker din kay Four Aces. Ayan. Kakabit natin na rin dyan sa magkabilang drag skirt. Bagay na bagay ari down. Tapos aring nasa taas na rin ari pang rep daw. Kapitan ng mga bills. <laughs> Ayun. Maraming salamat, Boss Anjo. Ayun. <laughs> Okay, kabit natin ito mamaya pag natapos ng linisin na rin. So, ayan nga. Bali, winawax nga pala si Uno. Ba. P R na P R yan, boss ah. Yak, <laughs> nagpatak na. <laughs> P R na P R. Oh. Kikintab kaya dyan, boss si Uno?
At yan.
Kaya? <laughs>
Titin ko lang.
Ay, ito yung kikintab yan. Basta porisas ang gumawa eh. Talaga naman. Magmumukhang bago ang iyong kotse kahit luma. <laughs> So, itong sticker na to, din natin ikakabit. Yan. Hihilera natin diyan. Oh, mamaya, pag natapos yan. Ay, grabe naman pagkakakintab ni Uno ah. Gayon. Nakakapalibago eh. Luma na yung kumintab pa ng garne. Aba naman. Tingnan niyo naman. Oh.
Ma'am, okay na po, ma'am.
Ay.
Mamaya na, mamaya pa po. Mamaya pa.
Kita niyo gayam. Oh. Aba. Ay, ayos na. Linis na ni Uno.
Oh. Aray. Grabe talaga din sa Four Aces Car Wash. Ay di yun, kita nyo naman kung gaano kaganda yung linis din eh. Talaga namang literal na malinis. Ay winax pa si Una eh. Maraming maraming salamat talaga kay Boss Sanjo ng Four Aces Car Wash. Yan. Eh di pa paano? Kita-kits na lang tayo bukas sa Calaca. Di ko na din tatapusin na rin vlog na rin. So, maraming maraming salamat sa lahat ng tinapos ng vlog na to. At ayun na nga, pupunta na nga kami ng Cavite. Siguro ibang ano na yun, ibang vlog na yon. At ari mahaba na rin vlog na rin. Di bago tapusin na rin vlog na rin, papakita ko muna ulit kayo ng kaprasong montage. Let's go!
Yeah. Overtake, overtake sa mga mabagal, mga mabagal. Downshift ang lakas ng hatak, di na mahanap. Likod na auto na lang tila ang kanila nasasagap. Di maagapan, simula pala na unang bitaw, agad siya na maalam. Pagka downshift, sabay zoom, hit that power shift, sabay vroom. Honda Civic built with that spoon, with the crew we making the moves. Far away where I came from, just by really moving fast, I overtake them in the front and now they talk behind my back. We went zero to a hundred, yeah, you know we got that fast car. Walang kwenta dati sabi we won't make it that far. Now I'm making money every time I wanna blast bars. Gamit lang ang music and I'm feeling like a track star.